Tatanong ko lang kung ano laman ng wallet.
Protektahan mo ako!
Alam mo naman, medyo gipit ako eh.
Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kaya yabang-yabang.
nakakaiyak,
Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, baliktad mo, pero wag kang susuko. Wag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Anong
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KUWENTUNYING.
Yun, no? Alam nyo na kung nasaan kami. Wil Tower. Makikikain lang <laughs> naman kami dito. Huwag kayo maingay ha, kasi surprise to eh. Surprise birthday party ni Kuya Wil, ni Kabayan. Pero bukod sa makikikain tayo, tiyak na maraming mga big time na bisita dito eh. Kaya nga nakapangmalakasan ako para akong ikakasal dito eh. Hindi na, no? Pagka may nakita tayo dito mga celebrities, mga politicians, alam niyo na gagawin natin, guguluhin natin sila. Alamin natin kung may pera sila. <laughs> Buksan natin ang kanilang mga wallet. Okay ba sa inyo? Okay, sige, tara, puntahan natin.
Mga ka-tune in, punta muna tayo sa rooftop kasi doon daw kami kakain. <laughs> Habang paakyat kami papuntang handaan, naabutan namin si Kuya Wil na busy-busy pa sa kanyang programa. At dahil minsan ko lang makita ang ilang kaibigan sa industriya, sinamantala ko na rin ito para makipagkwentuhan sa kanila. At siyempre, hindi rin sila nakaligtas sa ating wallet raid. Ang unang biktima, si DJ Rocky Terra.
May tatanong ako sa'yo, may wallet ka ba dyan?
Ay, nandun sa loob. Bakit po?
Kailangan ko ng cash eh.
<laughs> Binibigyan ako
Guys, ganito kasi yan. Ang technique talaga dyan sa mga manginginom dyan, dapat ready kayo ng ganito para just in case na nabitin kayo sa inuman, may iba ng libre, may pang-ambag ka. So, ibig sabihin, yun yun.
Tinatanong ko lang yung kung may wallet, aabutan na ako ng 1,000.
Hindi, alam ko naman kaya mo ibalik sa akin to.
Napatunayan natin na bukas ang palad mo sa magbigay. Hanap pa tayo. Eto, sunod natin ang kaibigan nating si Randy Santiago.
Ano ba to?
May pera ka ba dyan?
Ngayon wala. Wala, hindi ako nagdadala ng Promise, oo.
Wala ka wallet?
Ito. Pag na kay Kuya Wil ka, hindi ka na magdadala ng wallet.
O, sa'yo na to, 10,000!
Ganun ba?
Ikaw, nagdadala ka ng wallet?
Yun ang pagkakamali ko, may dala akong wallet. Sige, meron na lang akong tatanong sa'yo.
Oh.
Phone, cellphone, may dala ka?
Wala ako.
Wala cellphone.
Wala, wala.
May titingnan lang ako. Ano yung huling ginoogle search mo?
Sige na, sige na. Mo bakit?
Idol natin.
Protektahan mo ako.
Talagang seryoso nagpapaliwanag sa atin si Idol Randy kung ba't di siya nagdadala ng wallet.
Eh, di ba nasa kotse lang, di ba? Wala ka naman bibilin.
Oo, sa bagay.
Eh, kaya, hindi kasi usually may dala kang bag, di ba? Eh, pag dito, hindi ka naman magdadala ng
Sa bagay, oo. Titingnan ko pa naman kung ano laman ng wallet mo eh.
Puro ID.
<laughs>
Puro card yan. Tanong mo, aga muna.
Ganun. Hindi rin nakaligtas si Idol Aga. Siya naman ang sinunod namin. Tatanong ko lang kung ano laman ng wallet.
Pretty as well.
Wallet ko?
Nice to meet you.
Wala ka. Tingnan mo, nakakadalawa na tayo kaibigan natin, walang wallet.
Niwala ka!
Bakit? Bakit?
Sa kotse.
Ah, sa kotse. O, pareho
May bag kasi ako sa kotse.
Tatanungin ko naman, ano yung huli mong sinearch sa Google sa cellphone mo?
Putter.
Pang-golf. Golf.
Pwede mo makita?
Gcash na, Gcash!
<laughs> Alam nyo na ha. Pagka pala Aga Muhlach ka na, wala ka ng wallet. Tsaka Randy Santiago, wala kang wallet ha. Gagayahin ko nga yan.
Mukhang bigo kami sa aming wallet raid ah. Teka, tanungin naman natin ang isang commercial model.
Kasi ng tao dito, puro walang wallet. Aga Muhlach, Randy Santiago, Kuya Wil, walang wallet. Ay, ba may dalang wallet? Wala kang wallet?
Ayan, meron.
Patingin nga, ano laman ng wallet?
Pero konti lang.
Patingin nga. Huwag kang mahiya. Titignan ko lang kasi yung iba nga walang wallet.
Lalagyan ni Katunying ng laman.
Lalagyan.
Okay. What's in my card? Ano lang siya eh. Ano ba?
20 pesos lang ba? 20 pesos lang pala.
Barya lang!
<laughs>
Tsaka credit card. Hold up ba to? Ano ba to? Social hold up natin, nakakamera pa. Mga cards lang naman siya eh.
Ayon, mabuti itong si Miss Hannah. May pagka-Girl Scout at nagdadala pa rin ng wallet.
Hindi, no? Eh, susurpresahin ko sana itong mga kilalang celebrity na to, pero ako na sorpresa. <laughs> Akalain nyo. Ay, hindi talaga pangkaraniwan sa mga katulad po nila, yung pagdadala pala ng wallet, ano? First time ko na realize yun ngayong araw na to. Pero, cellphone is a must. Diba? Mas importante yata yung cellphone kaysa sa wallet sa karamihan ng mga tao.
Ayan, tapos na yung Wowowin. Samantalahin na natin para makausap ang birthday boy.
Happy birthday!
<laughs> YouTube na naman yan.
Alam mo naman, medyo gipit ako eh.
<laughs>
<laughs> Pati birthday mo, pagkakakitaan ko na. <laughs> Hindi.
Kasi nung birthday niya, pumunta ako.
Anong wish mo sa birthday mo, Kuya Wil?
Well, of course, importante tayong lahat masaya. Happiness, everyone. Yun lang naman eh. Tanggal na yung pot na galit. No hatred, no bitterness. Ang sarap ng mundo pag walang kaaway. Pag walang patayan. Yan lang, masaya lang. Sarap matulog. I think pinaka-importante sa atin lahat, peace of mind. Yun ang pinaka, di ba?
Yes.
I think, yun, prayer sa lahat. Pagdasal natin lahat. Pag nagkakamali, magpatawad, di ba? Ganun lang naman eh.
Anong message mo sa walang humpay sa pagsuporta sa iyo, ng mga kababayan natin?
Of course, ganoon din naman ako. Kung wala silang humpay, mas doble yung walang humpay na pasasalamat ko sa kanila. Alam mo, tayo, nasa industriya tayo ito, hindi kami mapupunta rito kundi dahil sa inyo lahat. Yung utang na loob, kulang pa sabihin yon para sa inyo lahat. Pinaka-importante ho, kami, wala kaming sakit, at ganun din kayo. Bali wala lahat ng material na bagay sa mundong ito. What is important, yung pinaniniwalaan nyo kami at totoo ang sinasabi namin para sa inyo. At galing sa puso, pag-iisip, yan po ang katotohanan yan.
Salamat Kuya Wil sa walang sawa mong pagtulong sa ating mga kababayan. Mabuti yung puso mo kaya walang duda na marami ang nagmamahal sa iyo. Bukod sa ilang personalidad, nakisaya rin ang mga dating kasamahan at mga senior citizen na makeup artist. Talaga nga namang kitang-kita ang pagmamalasakit din ni Kuya Wil sa kanila. E ano kaya ang mensahe at birthday wish nila kay Kuya Wil?
Strength, happiness, and long life. Happy birthday, Kuya Wil.
Simple at masaya ang naging birthday celebration ni Kuya Wil. Nadagdagan lang ang edad pero hindi nabawasan ang respeto at pagmamahal ng mga tao sa iyo. Kuya Wil, saludo kaming lahat sa iyo.
Salamat at naging bahagi tayo nitong celebration ni Kuya Wil. Sarap ng pagkain, sarap ng kwentuhan sa marami. Siyempre nakita nyo ha, kung paano minamahal ni Kuya Wil, kahit na yung mga matatandang mga empleyado, matatandang makeup artist na nakasama niya several years ago. Nag-reunion o mini-reunion ito sa birthday ng kaisa-isang Kuya Willie Revillame natin. O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo!
Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw mga ka-tune in.
Ito po si Katunying, Anthony Taberna.
Taberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan. Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwento Nying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing Linggo ng gabi sa Komento Nying. Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala, rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Katunying, The Komento Nying Rewind. Sama-sama pa rin tayo ngayon sa ating ikalawang anibersaryo. Matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako. Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!